May nag-comment sa vlog ko, ako daw ay bias. Sa Tagalog parang salawahan. Sinabi niya yon tungkol dun sa mga ginagamit ko na gulong. Bakit daw ang dalawang ginagamit kong gulong? So ipaliwanag ko sa inyo mga boss. Unang-una, hindi ako bias. Doon tayo sa fact, sa makatotohanan. So kung mapapansin nyo, may sticker tayo dito na Beast. Pero ang ginagamit natin ay Zeneos. Ito yung sticker ng Zeneos. Ayan, may Zeneos dyan. <laughs> Tapos meron naman dito na Beast. So, ibig sabihin, dalawang brand ng gulong ang ginagamit ko. Pero dito sa motor na to, Zeneos ang gamit ko dito. At ang gamit naman natin na pang daily use ay yung ating Beast tire. So ito, center stand lang natin. Paliwanag ko sa inyo kung bakit dalawang brand ang ginagamit ko. Kapag pang daily use, ang normal ride, ang gamit natin ay yung Beast tire. Kaya mga boss, Beast tire ang gamit natin nga dito dahil maganda naman ang performance niya, ang daily use, kahit mga delivery courier, yung mga riders natin, ganito yung ginagamit nila, mas bestseller to. Dahil nga makapit, mura pa. Tapos matagal pa siyang mapudpod. Ipapakita ko sa inyo kung bakit matagal mapudpod. So ito yung big bike ko. Ayan. Pasensya na, may pupuro cover dahil ang lakas ng alikabok dito. So ayan o, ang lalaki ng grove. Ito, ang purpose nito ay padaanan ng tubig. Yan. So pansinin nyo ito mga boss, ah, nagpalit ako nito ay seven thousand kilometer. Ito ngayon, sa ngayon, nineteen thousand na. Nakakatakbo na tayo ng twelve thousand kilometer. Pero pansinin nyo, oh, ang kapal pa oh. Halos ninety percent pa yung natitira. So ayan, ito Beast tire din to, na katunayan na twelve thousand kilometer ang tatakbo. Oh. Makapit siya. Pero ang tagal mapudpod. Dahil ito ay hard compound, kumbaga matigas. Tapos pagdating sa gilid, kaya pwedeng ibangking ang big bike dahil ito ay soft compound tong panggilid. Ngayon naman, dako naman tayo dito sa aking pangkarera. Bakit nga ba Zeneos yung gamit ko at hindi Beast tire? Kasi ang Beast tire, ito, ordinaryo pa lang na compound yung ginagamit nila, yung matigas, para matagal mapudpod. So ito naman, ang Zeneos, ayan, Zeneos, makikita nyo, meron yung mga nakalagay dyan na Victuro. Yung Victuro yung pinaka-variant yata, yung pinaka-code. Ito kasi ay napakalambot. So pag pinang-daily use natin to, mas expensive to, mas mahal to, tapos mas madaling mapudpod. Pero kung sa kapit din lang at kapit, talagang makapit to. Dahil nga, mas mabilis siyang mapudpod. Ganon mga boss ha, tandaan nyo. Kapag ang gulong ay madaling mapudpod, ibig sabihin, soft compound yun, malambot yun. Ang advantage naman nun ay makapit, Lalo-lalo na kapag madulas yung, yung kalsada. Pero kapag rain tire naman, mas madami yung mga tread ng gulong. Yung tinatawag na slick tire sa MotoGP sa ibang bansa, yung malalaki. Mapapansin nyo, akala nyo pudpud na, pero hindi. Talagang walang groove yun. Dahil mas less yung groove, mas makapit sa kalsada. Kaya pag ang karera ay mainit, mas magandang gamitin yung kukunti yung mga ganito groove. Tapos pag basa naman, mas maganda yung mas maraming ganito. Pwedeng ulan, pwedeng pantuyo. Mabalik tayo dito sa Zeneos. Itong Zeneos na to talaga ay nakadesign siya pang karera. Dahil nga mas mahal siya. Kaya naman hindi Beast tire ang ginagamit ko dahil nga sa gantong size na seventeen rim, yung laki, ay wala pang available ang Beast tire na pangkarera na soft compound kagaya nito. Kaya ang ginagamit natin ay Zeneos. Pero kung ang motor ko ay Aerox, meron ng Beast tire na mga pangkarerang gulong, pang race tire na tinatawag. Eh so wala man tayong Aerox, wala tayong scooter. Kaya ang ginagamit ko ngayon sa pangkarera kong motor ay yung Zeneos dahil nga wala pa yung Beast tire na pangkarera sa size seventeen. Hindi ako salawahan mga boss. Kung kayo nagtitipid at kagaya ko, pwedeng pang araw-araw, matibay, dito tayo. So, kung naman kayo nangangarera, mas malambot, mas mahal, mas makapit, mas madaling mapudpod. Ayan, uh, balansehin nyo lang yung sarili nyo kung saan kayo doon. Alright?